So, hi mga boss, Bossing PJ or PEEJAY TV na naman pala ito. Sana nasa buting kalagayan at malulusog pangangatawan. Eto po tayo, topic natin itong live conference ni Congressman Tiangco, Toby Tiangco. So, patungkol ito kay Zaldy Co, anong update, at meron siyang ginagawang independent ulit na pag-iimbestiga. Grupo na naman to, bagong grupo. Iba na naman to. So marami talaga mag-iimbestiga patungkol sa flood control at mga anomalya. Ha? So ito, pakinggan po natin ang kanyang sasabihin and yeah, wag na natin patagalin, wag natin patagalin mga boss. Yan, nabubulol ka na naman. <laughs> So ito, wag natin patagalin. Cue muna agad ang intro. Yan! Huwag nyo kalimutan mag-like, share at subscribe pala mga bossing ha. Salamat. Pindot-pindutin mo na yung notification bell. So tara, start na natin ang video.
Doon sa mga bills tungkol dito sa pag-create ng pagsasabatas ng ICI, no, para mas mabigyan siya ng mas malakas na ngipin. And hopefully before we go on Christmas break, maipasa natin to sa House of Representatives. Yun lang. Hello?
Ano
Dinig
Nagdi-delay sila.
yan?
ba ako?
Christmas gift niyo sa sambayanang Pilipino yan?
<laughs> Hindi naman. Actually, ako nga sabi ko, kaya medyo natagalan dahil inobserve ko muna, no, yung ICI proceedings at yung bill na final natin is based doon sa ating observation at sa personal experience natin kung ano yung mga bagay na kailangan nila para mas magkaroon sila ng ngipin. No? Like, number one, dapat magkaroon sila ng power of contempt. No? Number two, dapat mabigyan sila ng power to file hold departure order.
Oh, wala sila contempt eh.
Number three, dapat may power sila to sequester and hold real properties and personal properties. So yan yung mga binigay natin para mas magkaroon sila ng ngipin. No? And of course, pag
So, kumbaga, hindi naman bagong grupo ata ito. Kumbaga, i-improve yung ICI na pwede may power sila mang contempt, mang-hold ng mga lupain, ng mga galing sa suspicious ba? <laughs> So, ayun, hindi pala bagong grupo, i-improve lang pala ang ICI. Itong bagong bill na pinupush ni Toby Tiangco.
nakahanap na sila ng ebidensya in coordination with the government agencies like DOJ at Ombudsman, makapag-file sila ng kaso.
I see, I see, I see.
Kong, Red Mendoza po ng Manila Times.
Yes.
Kong, kasi may mga nagsasabi na baka daw maduplicate daw yung duties ng ICI at ng Ombudsman.
Yes, sir.
Kasi nga po, parang you're basically just giving the ICI the same powers of the Ombudsman na parang dapat na lang daw, eh, palakasin na lang daw yung capability ng Ombudsman to investigate and file case against these sa flood control. What's your take po doon sa sinasabi nga ng iba na baka maduplicate daw yung role ng duplication daw ng role ng Ombudsman and DOJ and other investigating agencies yung ginagawa ng ICI?
And this is to support them, no? Kaya nga it's for a limited time period. Kasi sa dami ng nakikita natin kaso dito, pag natapos naman to, na-file to mga to, syempre ito ay tulong para sila ay mapabilis yung pag-file natin ng kaso dito sa mga ito, no? So ito ay tutulong lang doon sa Ombudsman at sa DOJ para mas mapabilis natin yung proseso because meron tayong responsibilidad sa mamamayang Pilipino na makita kaagad na seryoso dito sa investigasyon to dahil ito yung pinakamalaking corruption scandal sa history ng ating bansa.
True. Kailangan talaga kasi ng tulong, mga boss. Kasi ang tagal, di ba? Ang tagal ng process. Ilang buwan na rin to. Oh, di ba nababagalan ng karamihan sa atin? So maganda na may tulong pa talaga para mas mapabilis din kahit paano ang processing.
May timeline po ba kayo, Kong, for the ICI to do its job? For example, 1 year, 2 years?
2 years po, 2 years.
Nakaspecify po ba doon sa law?
2 years po.
2 years.
Okay. Yun lang, Kong. Thank
Yes.
Oh, sino po ang sunod magtatanong?
Sir?
Yes.
Good morning. Sir, may committee report na po yung bill ng Senate. Malaki po ba yung pagkakaiba ng version ninyo? Kasi yung inyo at saka yung kay Kong De Lima et al., may pagkakaiba rin. Malaki rin po ba yung pagkakaiba ng House doon sa Senate?
Ah, okay. Isang dinagdag ko pala, buti na mo yan sa akin, Tina, is nung nanonood ako ng Senate hearing, nakita ko that they requested na immunity from suit, no? So nilagay po natin yan doon sa bill na final natin, no? So kung ano yung nakita ko noong Senate hearing, nilagay ko na sa bill ko para pag nag-BICAM, at least nandun na sa bill natin.
Opo, sir. Tapos ang target din ng Senate is to approve the bill before the year ends. Sabi po ni Kong Plato, this November ay tatapusin na dito sa House.
Yes. Yes, so hopefully, bago mag-break for Christmas, eh, magkakaroon ng BICAM at ma-approve yung bill na dumaan na sa BICAM.
Opo. Sir, kasama na po dun yung pagdaan sa APRO?
And ito kasi kukuha na muna ito ng budget dun sa present budget ng DBM. So I don't know if it's necessary pa dumaan sa APRO kasi walang additional appropriations to.
But since 2 years po yung buhay nito, so next year, dadaan na.
Yes, next budget hearing, yes, isasama na natin siya sa budget for the next budget. And syempre, yung executive branch will include it in their NEP for the next year.
Opo. Sir, how important is this bill in the context of so many corruption issues at present?
It's very, very important, especially yesterday, napanood ko briefly yung press conference ng lawyer ni Congressman, no, former Congressman Zaldy Co. One thing is very clear, no, doon sa kanyang press statement na walang balak bumalik si Congressman Zaldy Co para harapin yung mga kaso. No? Yun, maliwanag na maliwanag yun. Dati ko pa sinasabi yun. Nung palang nag-resign, even before he resigned doon sa House, no? So sabi ko, umiiwas siya. Then later on, nung pinapauwi siya, nag-resign siya, so umiiwas sa accountability. Pagdating dito sa ICI, dalawang beses siyang inimbitahan, hindi siya sumipot. And finally, yesterday, parang inamin na rin ng abogado niya na hindi siya uwi, no? Because supposedly of threat to life, no? Pero makikita natin yung pattern. When he claimed medical treatment, hindi siya nagpakita ng medical certificate. Ngayon sinasabing threat to life, wala naman silang pinapakitang threat assessment, no? At saka abogado yung nagsabi, no? Nagtataka lang ako, ano kaya ang legal basis nung hindi ka haharap sa kaso mo dahil may threat to life? Wala naman legal basis yun eh, di ba?
Wala, nagrarason. <coughs> Excuse me. Nagrarason na lang to talaga si Zaldy Co, guys. Mga boss. Para hindi siya umuwi <laughs> sa Pilipinas at nagtatago. Kasi kung hindi naman po talaga guilty, uuwi yan dito. Mag-explain agad po yan. Oh, yun ang pinakamadaling ano dyan, paliwanag. Diba? Hindi ka guilty, uwi ka dito, explain mo, di, wala na yung ano, problema mo. Ipakita mo yung mga ebidensya mo na hindi ikaw guilty. Eh kaso nga ito, puro reason, reason, reason. Diba? Sabi nga, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Oh, kayo na bahala doon.
So, ibig sabihin, porket mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, kailangan niyang harapin, I think mali yun.
See? Correct.
Sir, nag-i-insist yung lawyer ni former Rep Zaldy Co na as of now kasi wala pa raw cases filed.
Eh kung wala pang cases filed, ayaw umuwi. Alangan man umuwi pa yung pag <laughs> may cases filed, di ba? Wag naman yung, I mean, wag naman yung pinapaikot yung mga Pilipino, no?
Tama. Lulukuhin pa eh.
Kaya nagagalit lalo yung mga tao kasi pinapaikot tayo, di ba? Nung una, nang nag-resign siya, sabi, sakripisyo. Paano naman naging sakripisyo yung pag-resign niya? Ngayon, sabihin nila walang cases filed kaya hindi umuwi.
Kaya nga eh.
Eh meron man taong gano'n, wala ngang kaso, ayaw umuwi. Tsaka sinabi niya threat, may threat to his life, di ba?
Tama.
So, Alam mo, first of all, dapat tanungin natin yung ating national security agencies, PNP, NBI, NSA, meron bang threat to life? Kung sinabing wala, de wala. Ngayon, kung natatakot siya, it is the responsibility of the state na pangalagaan yung kanyang seguridad. No? Pero hindi pa pwedeng gawing depensa yon. Nagtataka ako, parang kung tama ang intindi ko, parang sabi ng abogado, siya pa yata yung nag-advise. Hindi ko sure kung tama yung ano ko, na may threat to life, pag munang umuwi. Parang iba yata yung advice na.
Ay, yes sir, the lawyer mentioned that kung siya, the lawyer is afraid of vigilante violence and then I
No, what is the legal basis? What is the legal basis? Wala
Wala. Wala. Sabi lang. Sabi lang ni Zaldy Co sa lawyer na. <laughs>
didn't mention.
naman legal, walang legal basis mag-mention siya.
Yung mga online post daw, sir.
Hindi, that is not a legal basis. Magbigay siya ng batas na nagsasabi pag may threat to life, eh, pwede kang hindi umuwi at pwede kang magtago sa ibang bansa, di ba?
No.
Kaya nga, ibig sabihin, pag makapangyarihan ka, may pera ka, pwede mong sabihin may threat to life, hindi mo haharapin. Pero pag ordinaryong tao, harapin mo yung kaso mo. Hindi naman ganyan ang batas, no? Kaya naniniwala ako, walang provision ng batas na ganyan, no?
Opo.
Yeah.
Pag na-legislate na po itong independent commission na pinupush po ninyo, pwede ba yung mga accused, yung mga involved, allegedly involved sa corruption issues ay makasuhan in absentia or makompel silang bumalik?
Hi MGA Boss.
I mean,
Yes, in absentia pwede, di ba? Ngayon, makompel silang bumalik. Kung alam mo naman yung mga yan, di ba? Pupunta sila doon sa walang extradition treaty. Yun ang magiging problema. That's why I've been pressuring DFA na kanselahin na yung passport. Yesterday also, nakita ko doon sa interview nung abogado niya na sinasabi, he admitted na pwede sa national security, pero sinasabi niya it's not a national security issue. Di ba? Sinabi niya yung grounds, legally, illegally obtained, sabi niya national security, pero wala daw national security issue kasi hindi naman nagre-rebellion si Zaldy Co, no? Pero yun ang sinasabi ko, at least yung lawyer niya sinasabi na pwede national security issue, so dapat kanselahin talaga ng DFA based on national security issue because there are sectors that could take advantage of the anger of people.
Po. Sir, nung Infracom hearing, pinupush niyo po na paharapin doon sa pagdinig si former Rep Zaldy Co. Ngayon po ba meron kayong message sa kanya?
No, wala akong message. I think the legal system should catch up with him, no? It is upon the government to make sure, no, nasa responsibilidad yan ng gobyerno natin na siguraduhin ng ating legal na sistema ay mahabol si Congressman Zaldy Co.
Zaldy Co.
Responsibilidad po niya. Yun tama, buti na sabi mo, no, Tina, no?
Okay.
Ever since the beginning, ayaw niyang humarap kahit dun sa Infracom.
Thank you, sir.
May magtatanong pa po ba?
Hi, Kuya Jerry. Isang tanong lang po.
Mela po.
Yes, Mela.
Opo, good morning, Cong Toby.
Good morning.
Tanong ko lang po kasi this weekend, a potential super typhoon may make landfall dito nga sa Pilipinas at posibleng mahagip yung Metro Manila. As part of, as NCR lawmaker, do you think how ready is Metro Manila pagdating nga sa mga ganitong kalakas na bagyo na inaasahang tatama sa Pilipinas and how ready rin yung flood control projects sa Metro Manila? Thank you.
Alam mo, yung flood control project, I mean, we cannot prepare in 3 days, no? Ang flood control projects ay talagang mga long-term projects yan, no? So, let's just see, no? Kasi nakikita naman natin, iba talaga yung panahon ngayon. Minsan kahit hindi super typhoon, eh, talagang sa dami ng rainfall, eh, talagang binabaha. So, let us see, no? Pero napakahalaga, makikita natin kung ano yung resulta ng mga naging flood control projects for the past maybe 5 years, 10 years, no? Hindi naman kasi agarang nakikita yung resulta ng mga flood control projects. Dahil alam naman natin, in reality, ang mga flood control projects natin ay multi-year, di ba? Hindi naman napopondohan ng isang taon.
Tama.
Sorry, follow up lang po. Sa Navotas
<clears throat>
Yes.
specifically kasi baha, hindi po, paano po kayo naghahanda, sir, sa bagyo po?
And we're confident, no, knock on wood, at siyempre, as long as ayos yung navigational gate namin, we hope to be able to manage it. No? Kaya lang naman kami nagkakaproblema ng malaki kung sira yung navigational gate. But every day, minomonitor ko, ayos naman yung navigational gate. But of course, prayer pa rin, di ba? I mean, nature yan.
True. Walang imposible. Kaya, yeah, pray for us.
Meron pa po ba?
Yes, meron pa bang,
Hi
Meron pa po bang
no?
po, Kong.
tanong?
Isa lang.
Yes.
Pwede.
Kong?
Bernard, oh.
Yes, sure.
Kung ano yung ano, nakausap niyo ng presidente dyan sa bill niyo na bibigyan priority?
Hindi ko pa nakausap si Presidente, hindi pa.
So kahit ayaw niya, gusto niya o ayaw niya, itutuloy niyo pa rin.
Questions.
I don't think, ay, wala akong makitang dahilan bakit ayaw niya. Siya nga gumawa ng ICI.
Imposible, oo.
Ang ginawa nga natin
Oo, imposible naman umayaw si BBM dito sa plano, bill ni Toby Tiangco. Kasi pabor to sa ICI. Eh, yung ICI paano nagawa? Dahil kay President PBBM, di ba? So, imposible naman talaga magkaroon ng no.
dito eh, binigyan ng mas malawak na kapangyarihan yung ICI.
True.
Bakit? So bakit naman niya ayawin, no?
Papalakasin pa nga eh, di ba?
Ang dinagdag ko lang pala dito from the present ICI, nagdagdag pa tayo ng dalawang members, no?
Logic. <laughs>
Isang member ng Academe tsaka isang member ng NGO. At isang nakalimutan ko pala dito nung pinile ko to is dapat bigyan ng hold over capacity yung tatlong members presently, no? Kasi nasimulan na nila to. So pag nag-committee hearing, I will just add that na I will propose na yung tatlong present members ay maging hold over capacity sila. So dadagdagan na lang ng dalawa, ng isang member of the academe tsaka member ng reputable NGO.
So ayun mga boss, etong update, ICI gusto pang palakasin ni Representative Tiangco para mas, kumbaga, mas katakutan, para magkapangil yun. Yun yung word, pangil. Para may ma-detain, may ma-hold, mga ganon. Kasi kung puro lang imbestiga, wala pa rin matatakot dyan ng mga politiko. O, si Zaldy Co nagtatago, rason pa rin ng rason. So abangan natin to, ha? Pag ito na, nasa hearing na. So, huwag niyo kalimutan mag-like, share mga bossing, ha? PJTV, out. Out muna tayo, ha? Out muna. So, ito no, outro ko dyan.
Hi MGA Boss, huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe, para lagi kayong updated mga boss sa mga balita sa atin bansa.
Ayun, oh. Ito yan, outro yan.
Kaya ano pa, back to the news, mga bossing.